Nay, Holly! Ito na yung mga pinamili ko. Ang dami. Pero ang bigat, grabe. Ang dami kong pinamili. Hello guys! Good morning! Napakasaya ng umaga natin ngayon kasi namalengke ako dito sa amin. Alam mo naman talaga, di ba namamalengke ako? Kulang-kulang 4,000 po itong lahat na to. Teka lang, ang bigat. Kukwento ko sa ayaw mo na si nanay ng almusal kasi nga, aayusin niya to lahat. Tutulungan kita, Nay, para maging maayos at mabilis. Ano ba? Nay, dapat bibili ako ng maraming pandesal. Tiniran mo ko? Ilan piraso yan?
Ayan, tatlo mo.
Yes. Later. Okay, hello to Miss A guys. Ipapakita ko sa inyo kung ano mga binili ko para naman magkaroon kayo ng idea kung mamamalengke kayo ngayong araw na to. Kung ano mga dapat yung bilhin. At ito yung mga inuulam namin. At marami akong mga bagong ulam na nabili. Ningal ako. Simulan muna natin sa meat. O, sa meat. Siyempre guys, number 1, liempo. Pinachop ko na to guys ng pang adobo kasi si nanay nag-aadobo or pwedeng pang sigang. Ito ay 1 kilo. Next. Siyempre, ang paborito ni Pio, atay balon-balunan. Kaya nag-aatay balon-balunan kami ni nanay kasi si Pio gusto niya tong atay. Tsaka sa lahat ng mga dog lover dyan, di ba magandang magkain ng atay ang aso para maganda yung skin. Pero inuulam din namin to. Next. Oh, ito naman ay pork chop. Mga 1 kilo to. Pork chop po. Mga 8 pieces. 8 pieces na pork chop. Hindi ko na sabihin yung presyo kasi nakalimutan ko na. Yan. Siguro ito mga nasa 300. Ito namang atay balunan, mga 250. Tapos ito namang mga liempo, nasa 300 plus. Pag 400, ganyan. Tapos ito naman, giniling, worth 200 pesos. Ang dami na nito, oh. Giniling, kasi maraming ginagawa dito si nanay, giniling.
Uy, huwag maglagay doon.
At ito naman ay, sabi ni Ate Emily, masarap to, Nay, yung may buto-buto, pero hindi siya buto-buto talaga. May part na kalimutan ko na eh. Pero ang ganda, sobrang pwede itong pang kung ano man lutuin ni nanay, para na siya. Balum, ano yung may parang combination. Siyempre, bumili pa ako ng extra manok. Kasi yung laman ng aming chest freezer is mga manok na lang. So, ay hindi. Ano pa pala to? Pork.
Puro pork, no? Pinaliitan ko kasi baka magmenudo or mag-igado ulit si nanay. So, ito. Pork pa rin siya. And last, 2 kilos ng chicken na pinachop ko ng adobo cut. O, yan ha. Marami yan, 2 kilos. Tapos, yun lang. Yun lang yung mga meat section natin. So, itong meat section natin, lahat to ay 2,400 plus. Ang dami ko nang nabili, di ba? Tingnan nyo, guys. Ang dami niya na yan, 2,400. Ang dami. Perfect. Dito ako excited, guys, kasi seafoods naman tayo. So, batakaw kami ni nanay, tsaka yung mga, kami lang ni nanay, tsaka yung kapatid ko si Mabin. Minsan lang kumain ng seafoods. Tsaka si Rachel. Number 1, of course, hindi makakalimutan ang Tilapia Hela Lake KK. So, this is apat na pirasong medyo malalaki.
Mga tilapia na.
Parang nasa 200, 160, hindi, 160 lang isang kilo. Di ba mura? Next! Masusurprise si nanay dito. Ah, bangus. So, itong bangus na to ay pang sisigang. So, isang malaking bangus to, pinachop ko lang ng 4 yata or 5. Pangsigang. Next! Ito naman, bangus din, pero pinaboneless ko, pinachop. Apat na hati. Ayan. Diba? Te, dami ko nabili. Pag nagising ka talaga ng ano, at ito favorite ni nanay, ang Blue Marlin. Blue Marlin. Marami to, Nay.
Anong Blue Marlin?
Ano ba yan yung favorite mo? Yung parang kulay itim, tambakol, ano ba yan?
Tambakol.
Hindi siya tambakol, Nay. Ano siya? Yung buntot niya kulay yellow. Yellow pin. Tapos meron pa akong, Nay, eto.
Ano yan?
Yung sinisigang na parang, yung kulay pink na isda, tas ini-slice-slice na gano'n. Salmon. Sarap to be, salmon be. Ang dami kong kasabayan na nagpaganito eh. Eto, medyo mura lang naman. Salmon, salmon guys, na strip na siya, pinahati ko ng tatlo. And, meron ako ditong hipon. Ay, meron tayong hipon, malalaking hipon ni Kuya. Hipon guys, this is hipon. Hindi ko na binubuksan, alam nyo na yan. And meron din tayong maliliit na tawilis kasi favorite namin ni nanay na magpaksiw ng tawilis at magprito ng tawilis. Hello, Tagaytay.
At ang pinakagusto namin ni Nanay at ni Mabin, ang alimasag, alimango, talangka. Ano ba ito? Nay, ito ulam natin. Sobrang sarap. Ang tataba.
Eh, ayaw naman niya nila Marvin.
Hindi, tayo lang muna. Tapos iprito mo sila ng kung ano man. Guys, ang ano nito, ang tataba nito. Pwedeng dalawang luto, Nay, kasi ang mura lang. Binili ko to, Nay, sobrang mura. Puro babae yan, oh. Ganda. Yay! So guys, ito yung ulam namin for the next 2 weeks. Tingnan nyo. Ayan. So abangan nyo na lang yung mga ulam of the day at luto na gagawin sa mga seafoods and meat na to na iluluto ni nanay. Then ako din magluluto. So yan lang guys. Si nanay mag ano na yan, ayusin na yan later. At pupunta pa ako sa labas kasi bibili pa ako ng isang itlog na tray. Isang tray ng itlog. So yun lang. So yun lang po ang aking pagbabudget namin. Katuwang ko dito yung aking kapatid tsaka si Rachel, si Mabin, kasi nagbibigay sila sa amin ng 1,000 pesos per week. Kasi sinasabay na namin yung luto. Nagluluto kami, kasabay na sila. Dinadagdagan namin para sa kanila. So yun lang guys. I hope you enjoy my palengke. Hindi siya tour, but yung mga binibili ko sa palengke.
Anong gagawin ko dun sa alimasag?
Ha? Ano mo lang siya, yung dating ginagawa natin.
Steam lang?
Steam or gusto mo ba lagyan ko ng ano? Bili akong kalabasa. Steam na lang, tayo lang naman kakain. Kaya yun lang guys. Hello. Sana kayo po ay ma-bless ngayong araw na to. And basta ang pamilya ko, ang pamilya namin, ayaw namin ng nagugutom. So, yun. Binibless tayo ng maraming events, ng mga, basta yung kumikita, huwag natin gutumin ang ating family. Yun lang yun. Hello to Miss Ato. Thank you, G. Hello to Miss Ato. Kain na.